Tinignan ko ang iba't ibang websites, tinabulate ko ang mga statistics para lang makapag-come up ng listahan ng sampung bansa sa Asia na may pinakamaraming Katoliko. Ang tanong, Pilipinas ba ang lumabas na number one? Watch until the end of this video to find out. This is the Top ten Catholic Countries in Asia Countdown. This episode is sponsored by Holy Hug. More about them in this video. Kamusta? I'm Jay Aruga, host of this channel. Marami na tayong nagawang listahan sa podcast na ito. This time, magfo-focus tayo sa isang kontinente, the largest continent in the world, Asia. At para exciting, gawin ulit nating guessing game ang episode na ito. Handa na ba kayo?
I'm ready! I'm ready. I'm ready.
Game na! At number ten, home to approximately one million to one point two million Catholics. Itong bansang ito ay one of two Asian countries na ang dominant religion ay Catholicism. In fact, ninety-seven ang population nila ay Catholic, making this the most Catholic nation in Asia. Spoil ko na, hindi ito Pilipinas. Kasi ang boring naman kung pang number ten ang Pilipinas. Dinala sa kanila ng Portuguese missionaries ang pananampalataya. May matinding Marian devotion sa bansang ito, including the Our Lady of Aitara, isang local apparition ng Mahal na Birhen sa ilang mga babae sa Aitara Hill noong late nineteenth to early twentieth century. Nahulaan niyo na ba kung ano ang number ten country natin? It's none other than East Timor o Timor-Leste.
That's a little easy. Why don't you just give her the trophy?
At number nine, home to one point two nine million Catholics, ang Feast of Saint Anne, nanay ng Mahal na Birheng Maria, sa Bukit Meratam, ang isa sa pinakamalaking Catholic celebrations in Southeast Asia. So ayan, may clue na kayo. ASEAN itong bansa na ito. Tuwing July, one hundred thousand plus pilgrims ang pumupunta dito para magsagawa ng nine-day novena, prosesyon, at mga healing services dito sa predominantly Muslim na bansang ito. At Portuguese din ang nagdala ng Catholicism sa bansang ito. Naging <laughs> sobrang busy ng mga Portuguese noong sixteenth century. Nahulaan niyo na ba kung ano ang bansang tinutukoy ko? Ito yung bansa na sabi niya wala lang daw yon dahil walang Malaysia. Number eight, home to one point two to one point five million Catholics. Around six to seven percent ang Catholics sa bansang ito. Isa ito sa mga bansa na naging stops ni Saint Francis Xavier sa kanyang Jesuit evangelization tour throughout the world. Dumaong siya sa Ceylon, old name ng country na ito, noong October fifteen forty-three. Nagawi siya malapit sa Colombo, na siyang capital ng bansang ito ngayon. Major clue na yan. Ang National Shrine of Our Lady of Madhu ang isa sa holiest Catholic pilgrimage site sa bansang ito.
na more than four hundred year ang history. Ang shrine na ito has been a rare symbol of unity with other religions matapos ang civil war sa bansang ito. Dinayo ito ng tens of thousands of Buddhists, Hindu, and Protestants nung na-achieve ang peace. Alam niyo na ba kung ano ang bansang tinutukoy ko? Walang iba kundi Sri Lanka. At number seven, one point three million to one point six million ang Catholics sa bansang ito. Sa isang town sa bansang ito na kung tawagin ay Harissa, matatagpuan ang bronze statue ng Virgin Mary na nagtitimbang ng thirteen to fifteen tons at may taas na eight point five meters overlooking the Bay of Jounieh. Itong bansa lang na ito ang nag-iisang Middle Eastern country kung saan Christians, specifically Catholics, ay may political power. In fact, nasasaad sa kanilang constitution sa nineteen forty-three Pact na ang president should be a Maronite Christian. Ang Maronite Catholic Church is of course in communion with Rome. Ano itong bansang ito? Walang iba kundi Lebanon. Okay, number six na tayo. Controversial ang bansang ito. May estimated na ten to twelve million ang Catholics dito. Mas mataas ang bilang niya kaysa sa Catholics sa mga bansang nasa numbers five, four, and three. Pero dahil estimate lang ang Catholic population sa bansang ito, kaya linagay ko siya sa number six. At malamang ang tanong na pumapasok sa isip nyo ngayon ay bakit estimated lang? Ito ay dahil sa marami sa mga mananampalatayang Katoliko sa bansang ito, nagpa-practice ng faith underground. Patago. And nandun din siya sa ating list of worst countries for Catholics. Pero huwag natin pag-usapan ang negative. Pag-usapan natin ang positive. Alam niyo ba na ang first canonized saint sa bansang ito ay nagngangalang Saint Mark G. Tianxiang? Siya ay addict sa drugs na kung tawagin ay opium. Hindi siya pinayagang sumubo ng communion for thirty years dahil sa addiction niya. Pero hindi siya tumigil sa pananampalataya. Hindi siya tumigil sa pagsimba. Pinatay siya bilang martyr dahil hindi niya renounce ang Christianity noong Boxer Rebellion noong nineteen hundred. He was canonized saint by Pope Saint John Paul the Second noong two thousand. Saan galing si Saint Mark G. Tianxiang? Saan pa kundi sa best friend nating bansa, China. At kung nagugustuhan nyo ang video na ito so far, please naman, baka pwede namang pasubscribe naman dyan. And while you're at it, paki-like naman ang video and hit that notification bell. At this point, gusto ko lang kayong imbitahan na i-check out ang sponsor ng video na ito na Holy Hugs. Nabanggit ko si Pope Saint John Paul kanina at eto siya ngayon, niyayakap ko. Ang Holy Hugs ay faith-inspired pillow, perfect when you're praying o kung magre-relax lang kayo o habang nanonood kayo ng YouTube videos ko.
Oks din siyang kasama habang nagbabasa ng Bible o kahit nagbe-break ka lang from the noise of the world. Check out Holy Hugs from the website w w w dot lily moms dot com para makapili kayo ng designs. I tell you guys, hindi nyo pagsisisihan ito. Follow their Facebook pages as well sa Holy Hugs and Lily Moms. At kung meron na kayong Holy Hugs, please send me a photo with your Holy Hugs pillow. Who knows, maybe I can feature you in my podcast or in my social media pages. All right, let's continue with number five. May five point nine million Catholics sa bansang ito. Gustong gusto ko ang kwento kung paano nag-spread ang Christianity sa bansang ito. Dahil unlike many countries, hindi dumating ang Christianity dito through missionaries or conquest. For some reason, which is probably God's providence, may nagdala ng Christian text sa bansang ito nung ang ilang mga Confucian scholars ay napadpad sa China. At mula nung nabasa nila ang mga Christian text ay naintriga sila sa Western ideas gaya ng science at mga moral teachings ng Catholic Church. Si Yi Sheng-hun ang unang layman na nabautismuhan sa bansang ito. Nabaptize siya sa Beijing at pagbalik niya ay sinimulan niya ang first Catholic community sa bansa. At dahil walang pari sa kanila noon, ang tanging sakramento lang na pwede nilang gawin ay baptism. Until one day, nagkaroon na sila ng homegrown priest by the name of Andrew Kim Taegon. And of course, tale as old as time, Catholics in this country were persecuted. Pero not by foreigners, but by their own. Persecuted sila ng Confucian government officials. This country had one hundred three martyrs and therefore one hundred three saints. Nalampasan pa nila tayo. Kaya ako nagustuhan ang kwento ng bansang ito dahil hindi pwedeng i-reject ng leftist protesters nila ang Christianity dahil linked ito sa kolonyalismo. Dahil sila mismo ang tumanggap at nag-spread ng Christianity sa bansang ito. The truth is like a lion. Just let it out and it will defend itself. And oh, by the way, ang bansang tinutukoy ko ay South Korea. Number four. Home to seven million Catholics. Nakapunta na ako sa bansang ito at nakasimba na ako sa simbahan nila. Nakita ko ang devotion ng mga Katoliko doon. Gaya ng SoKor ay may one hundred plus martyrs din sa bansang ito. one hundred seventeen to be exact. Nakanonize sila ni Pope John Paul the Second noong nineteen eighty-eight. Ang kanilang feast day ay tuwing November twenty-four. Itong mga martyrs na ito ay nag-span from seventeenth century up until the nineteenth century. Bakit sila naging martyr? Ayaw nilang i-renounce ang kanilang Catholic faith. Ilan sa inyo ang tumitiklop kapag Christian values na ang pinag-uusapan sa social media? Tayo, ang kinakatakot lang natin ay social media persecution. Pero ang mga martir na ito, real physical persecution ang hinarap nila. Ang number four country natin, nga pala, ay Vietnam. Number three. Surprising na nakasali ang bansang ito dahil ang pag-boom ng Catholicism sa kanila ay fairly recent lang. May eight million Catholics sa bansang ito ngayon. Despite having a Muslim majority population, may rapid Christian growth sa bansang ito at napansin ni Pope Francis iyan kaya dumalaw siya dito during his visit sa Southeast Asia. Clue na yan, nasa Southeast Asia ang bansang ito. Ang bansang ito ang may pinakamalaking archipelago sa buong mundo at isa sa isla nila na kung tawagin ay Flores Island is composed of ninety percent Catholics. May two thousand seven hundred churches at isang malaking tourist spot for Catholic pilgrimage ang isla na ito. Ang top three Catholic country in Asia is none other than Indonesia. Sa numero dos, may twenty million Catholics sa bansang ito, which is a good feat dahil sila din ngayon ang bansa na may pinakamalaking population sa buong mundo, overtaking China. Although maraming Katoliko at Kristiyano sa bansang ito, it doesn't mean they don't face persecution. Nung nasama ang bansang ito sa list natin ng worst countries for Catholics, marami ang nagprotesta. Kaya I'll leave that to you to research na lang. Check out nyo yung Open Doors, a watchdog ng Christian persecution around the world. Research nyo rin ang tungkol sa Hindu nationalist. Pero para sa episode na ito, pag-usapan natin ang positives. It has been said na si Saint Thomas mismo o si Didymus o si Doubting Thomas ang nagdala ng Christianity sa bansang ito sa region called Kerala. And up until this day, may Saint Thomas Christian Community o Syro Malabar Catholics that can trace their line from the original mission. Ang bansang ito ay home to some saints gaya nina Saint Kuriakose Elias Chavara, Saint Euphrasia Eluva Tingal, Saint Alphonsa of the Immaculate Conception, at nakadisplay sa Goa ang incorrupt body ni Saint Francis Xavier. Pero siguro ang pinakakilala niyong saint sa bansang ito is one Mother Teresa of Calcutta. And yes, Calcutta is a city in this country. Ang number two country natin ay India. O, ayan, siguro may idea na kayo kung ano ang number one Catholic country in Asia. Nabanggit ko kanina na ang East Timor ang one of two countries na ang dominant religion ay Catholicism. Itong bansang ito ang isa pa sa dalawang bansang iyon. Marami sa mga Asian countries na napag-usapan natin dito, ang nagdala ng Catholicism sa kanila ay Portugal. Itong bansang ito ang nag-iisang bansa sa Asia na ang nagdala ng Catholicism ay Spain. May eighty-five million Catholics sa bansang ito. Number three sa buong mundo at number one sa Asia. Kaso ang pinagtataka ko lang ay bakit dalawa lang ang canonized saint dito? Si San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod lang. Anyari? Dahil ba despite marami ang Katoliko dito, kakaunti lang talaga ang nabubuhay ng malasanto? Kailangan pa ba nitong bansang ito ma-persecute bago lumiyab ang apoy ng pananampalataya? Actually, ang isang magandang tanong ay, Kung may magpe-persecute kaya sa atin ngayon at ipinarenounce sa atin ang pananampalataya, ilan kaya sa eighty-five million ang mananatiling Katoliko? Of course, alam ko nang alam nyo ang tinutukoy ko na ang number one Catholic country in Asia is the Philippines. Pero itong mga tanong ko, I leave it to you guys for you to ponder on. Minsan taken for granted natin ang kalayaan nating manampalataya. Pero alam nyo ba na sa ibang bansa, ang pagbigay ng Biblia or kahit pag-own lang ng Biblia is strictly prohibited? Gumawa ko ng video tungkol dyan. Kung gusto nyo malaman kung ano-ano mga bansang bawal ang Biblia, check out the video right here.